<laughs> Kaya, pare, di ata sanay humawak ng bulig.
Tutok, hindi na natin natututukan eh. Kaya mga lods, sa magandang umaga at mapagpalang araw sa ating mga lods. Kasama na naman tayong mamante kami mga lods. Kasama si Boss Jeff, si Boss Resty, si Boss Michael, Michael, yan.
Michael.
Bali, ang dala namin pante mga lods ay 7 at saka 0.30. Ayan mga idol, magbabangka kami. Update namin kayo pag nandun na kami sa aming spa.
So ayan nga ano mga idol. So ito na naman kami, ayan. Alright.
Sa aming spot.
Kasama na si parang Resty, parang Michael. So bali, ayun, natuloy na.
Natuloy din.
So bali, mamamanti nga pala kami dito mga boss. Kasama namin si parang Engay. So ako muna cameraman niya ngayon. Ayun, bangkero natin si parang Engay. Ayan.
Si Ka Engay Vlog.
Nakatalikod. Pare. Ayun. Yun, alright. So bali, update namin kayo mamaya pagka naglalatag na kami ng lambat. Parang Resty. Alright. Yun, no? Ayun. So, ayun. Shoutout nga pala sa mga taga-paraan dyan. Nandito na kami. <laughs> Ayan. Panty mo na. Alright. Bye.
Dito na kami sa aming spot. Ito yung lalaglagan namin ng pante. Lalaglagan natin muna 7. Panghuli natin 7.
So, ayun na nga, ano, mga boss. At ibinababa na yung lambat at nilalatag na ni parang Engay. So, dito, ayan. Number 7 yung gamit niyang inilalatag. So, dito ang huli natin mga boss, eh, bangos.
Yung bag ko, baka to.
At maraming bangos dito. Ngayon, susubok tayo dito sa isang pitak na to kung makakadal tayo dito.
Ayan, nasalta ka na.
So, ayun, lalatag na nga niya. So, ngayon, igagano niya yan doon. So, makikita niyo sa video mga boss, ayan, kung paano niya iniikot yung lambat, paano niya ilalatag. So, ayun na nga. Kasama namin si paring Michael. Ayan, alright. Paring Resty. Yun, no. Ay, kinukutitot mo riyan. Oh. <laughs> So, ayan, lalatag ni paring Engay. Ayun siya. Yun.
Ay, maraming wild duck dito.
Isda pa ba rito?
So, ayan.
Ayun o.
Isda pa.
Kung makikita lang ninyo yung mga wild duck dito, napakarami. Hindi na malam.
Iyon ang totoo dun. <laughs> So, ayun na, si paring Engay. Ayan, ayan, ayan.
Kaya lang, di pwedeng hulihin.
Lalatag niya mga boss. Ayan.
Mababatas.
Ayan.
Ano pare pangalan ng ano na rin, aso?
Si Coco, si Milo.
Doon si Coco, oh.
Coco.
Nasa dulo pa ng bangka.
Coco.
Oh. Coco, yun na. No.
So ayun nga, nilalatag na nga niya mga boss yung lambat pa. So bali ano, ayun mga boss, tihilahin na ni paring Michael palapit doon kay paring Egay. Ayan, magtatagpo na sila doon. So bali, may nahuhuli na yung lambat. Ayan, ayan, nagtatalo na na doon. Pare, alalay lang pare. Dahan-dahan ka lang, ayan. Ayun pare, nagliliparan na oh. Ayo. So ayun, mga tumatalo na isda. So ayun, hinihila ni paring Michael palapit kay paring Engay. Ayan mga boss, ayan.
Pare, nag-abot na rin siya. Pwede nang pitasin niya.
Oo.
Pitasin na. Pati ko lang mga...
Ayun pare, nagtatalo na no. Ayo, ayo. Hop, okay na. So ayan na, si paring Engay, kinakayod na niya. Oh, si Coco. <laughs> Manguhuli ka na rin ba ng isda, Coco? Yan. Ya. <laughs> Ya. Ya. <laughs> Ya. <laughs> Nagliliparan mga boss, aya. <laughs>
Tara pala rin bangka.
Pare, dami na roon. Oh, ayo, ayo. Ayun oh. Ayo, ayo.
Hindi natin kukuhanin natin.
Pupunta ka na naman, di eh.
Wag mo kasi pare, ano, ay, ay, ay na. <laughs> I-ano mo na, tulos mo na yung ano mo, stick mo pare. May tali yan, tali mo na yung bangka.
Saan?
Ayan, ayan, itulos mo na yan, tapos tali mo yung bangka, ayan. Ayun, pare, malaki. Ayun, ayun. Yun oh. Ayun oh, po, pare oh. <laughs> Pare, nagliliparan na rin eh. <laughs> Dami oh. <laughs> Ayo, ayo, ayo. <laughs> Opo, nauubos na na may pataw, pareng Engay. Ayo. Kaya, ayan na pare, nakulong na. <laughs> Ayan, ayan na. Ayan na, ayan, ayan, ayan na. Ayan, pare, ayun oh. Kakagulo na ron. Eh. <laughs> Ayan, pare, batya. Ayun mga boss, ano, paring Michael, ayan, papwesto na yan. Ayan. Dinala ni Batya. So, bali, ano na niyan. Papandawin na niya. Ayan, ayan, ayan mga boss, oh, ayan. Ayan. So, bali, ayun niya, ano, papandawin na nila paring Michael, ayan. Eh, dahil nagliliparan na yung mga isda, eh, kukunin na nila yung mga nahuhuli, ah. Ayan, mga boss, oh. Ayun, oh, ayun. Ayan, nagliliparan. <laughs> Ayan, parang Rese, oh. Alright! <laughs> So ayan, eh, parang Engay naman, kinakayuran din eh. So bali ayun po, sila parang Michael, ayan, nangunguha na ng isda. Ayan, ayan, ayan. Ayan, mga boss, ayan. Ayan, <laughs> panay nakuha nila. So bali din eh, inaabuyan dito, papunta ron. Ayan, mga boss, ayan. <laughs> Ayan na, pare. <laughs> Kakagulo na. <laughs> Yun, lumipad na rin eh, pare, liliparan na. <laughs> Oh, pare, dami na naman din eh, <laughs> So, ayun mga boss, ano, bali yung mga huli. Pare, ere na naman, ere. <laughs> Ha? Ha? Yeah. So, bali ito mga boss, pupunta natin dalawa. Ayan. Kinukuha nila yung mga isda na nahuhuli na ng lambat. So, bali dito, makikita natin. Nakita nyo naman mga boss kung paano kinulong ni paring Engay. Ngayon, nakabilog na yung bangka. So, bali ito. Ayan. Ayan. Paano yung kuha ng dalawang <laughs> huli? Pare, hindi ka na makakatayo. <laughs> Ayan, ayan, pare, dami. Ayan, ayan. Ayan. Eh, meron pa rin dito. Ayan. Ayan. Yung dinaanan nyo kanina. So, ayan mga boss. Ayan. Yun, nakawala pa. Boy, sumalok sa ano, sumalok, sumalok. Malaki yan. So, ayan na yung huli mga boss. Oh. Ayan. Ayan na mga boss. Oh. Dali na. Ayoko, nagliliparan, oh. Ayoko, ayun, malaki. Sayang. Ayun, oh, pare, lalaki, oh. Ayan mga boss, oh. Tingnan nyo naman, napakadami namin huli. Ayan mga boss, oh. Ayan. Pare, iwasan mo matapakay lambat, pare, baka mabutas.
Favorite.
Ayan. Ayan mga boss, oh. Ayan. Ayan, ayan pare, buhol-buhol. Angat mo pare, angat mo, angat mo. Pakita mo. Ayan. <laughs> Ayan. Opo mga boss, oh. Okay, pare, okay na. Ayan. Takot-takot ang isda, pare. So, ayan mga boss, bali napakadaming huli nito.
Pilas ang hasang eh.
Ayan mga boss, ayan. Ayan.
<laughs> Pare, puno na ron. Sa bungad, pare. Puno na sa bungad. Yeah, yeah. <laughs> Yeah, ayun, meron na naman doon. Ayun,
Yun.
ayun mga boss, oh. Rosilio. Karpa.
Karpa.
Yeah. Oh, nagliliparan mga boss ang isda. Ano pare? <laughs> Basag na ang uso niyo. <laughs> Ayun, sawa na po, naku po. <laughs> Ayun pare, dami pa rin sa bungad. Ayun, ayun. Yeah, opo. Yo, huli. <laughs> Dali. Talong ka pa, ha? <laughs> Dali ka. Ano, pare, sandali lang ano.
Ano, gere, ba't wala ng ulo?
<laughs> Dami pare, oh, nagliliparan no. Yoko, puta pare. Oh. Ayun. Ha?
Puro buhay.
Ayun, sayang kalapas pa eh. <laughs> Pare. <laughs> Hala, dikit-dikit ang mga huli rin. <laughs> So ayan mga boss, oh. Napakadami. Opo, aya. Liliparan ng mga isda. Ya, mga boss, aya.
Ano?
So ayan mga boss, oh. Napakadami po ditong nahuhuling isda. Ya.
Ano? Ayun.
Ano naman, alam mo nga lang tilapia.
So ayan nga ano, mga boss, bali <laughs> si paring Michael ko, ayun.
Sa akin bukas.
Hindi malaman kung paano aalisin. <laughs> Ayan. Ayun o, mga boss, huli. Ayan. <laughs> Ayan. So, bali din eh. Pare, wag mo na ikumin, pare, wag mo ikumin. Marami pa sa loob. So ayan mga boss, ayan. Yeah, yeah. Pare Reste. Oh, ayan oh. Tiyan mo. Alright. Alright. Yeah. <laughs> Oh, ayan. Ayan mga boss, oh. Yeah. Yo, huli pa. <laughs>
Halika rin, halika rin.
Nako. <laughs> Ayan mga boss, oh. Kopo. Sambatya ito mga boss.
Boss, dito sa labas. Labas ka.
Dito ka pare.
Ah, tahin ko yan eh. Paraanin mo muna. Oh, ya, dali lang.
Ayan. Okay.
Tahin ko na.
<laughs> Kagulo. <laughs>
Kaya sige, pat. Oh, meron na
Ayan mga boss. Ayan na si paring Engay, nakupot na niya mga boss. Tingnan nyo mga boss. Kopo. <laughs> Pare Michael, oh. Kopo. <laughs> Ayan. Ayan mga boss, ko takot-takot na isda yan. So, <laughs> ayan mga boss, ayan.
Oo.
Angatin mo, tsaka ang videoan.
Ay, mga lods, matamlay tayo ngayon. Puro bikaw. Oo, inang.
Ah, ayan mga boss.
Puro daingin. Diba?
Daingin ng huli, puro daingin.
Daingin.
Kung tawagin po sa amin dito yan, maya-mayang tabang. So ayan, paring Michael, ano, maya-mayang tabang.
Mayang-mayang tabang.
Ayun.
Masarap na luto rito, sinigang sa miso.
Yun, right. Nasabi ko.
Okay na pre, stop mo muna. Mamaya mo na. Yan, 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 yan.
Yun oh. Bulig oh. Medyo mahirap nakahuli eh.
<laughs> Pare, di ata sanay humakak ng bulig. <laughs>
Ngayon lang ako nakahuli ng ganito sa pantiw eh. Kaya hindi pa masyadong sanay eh.
Yun.
Pero kaya ko siyang hulihin. Hindi natasablay.
Alright. Yun. <laughs>
Tatalon yan men din.
Sige, lang. Kaya. Lagay mo sa bangka na yun.
Sa bangka na yan, pare. Di, lapit mo yung batya mo ron. Tsaka mo ilagay sa bangka. Okay na. Bye.
Mga lods, pauwi na kami galing sa pamamante. Oh! Kaya hinuli namin mga idol, oh. Ay, ay. Ah, meron pa tayo sa pante, oh.
Iso, iso.
Ayan. Uy. Ayan mga idol, para sa kanila ito lahat.
Geng, geng.
Maraming salamat. Kain, guys.
Kaya, tayo muna, tayo ka, magluluto, kakain kami. Ito lang natin, huli sa pante mga idol. Salang tayo. Mag-ihaw din tayo ito mga lod. Ooh!
Pare, presko, pre. Sarap.
Ayan.
Apat, pare.
Kaya pa,
Oh. Tingin ka pa sa camera.
Ah.
Yun.
Ditong Ikaw.
Ikaw.
Ikaw. Opo, sarap.
<laughs> Dito mo lang matatagpuan yan, kay Ka Engay.
Alright. Yun, no? Sinasabi ko. Tapos, pare, bangos. Yun.
Ito, special, oh. Bangos.
Bangos! Alright.
Mga lods, kain po tayo.
Pare, hugasan mo ngayon kami.
Ano? Bangos, ayan, palit.
Kain na naman kami.
Oh.
Oh, ayun.
Itik na itik.
Daing.
Oh. Madam, kain na!
Ah, kain na.
Meron na naman ho. Sarap talaga kumain.
Ito, mga idol, yung hinuli namin sa pante.
Ayos. Paring Edmond! <laughs> Ala ka ngayon, absent ka. Budol na naman na rin, budol.
<laughs> Oh, para ako man, eh.
Para hindi ka makakain ka. Itlog na <laughs> titik. Pero kaya ano yun, ay magdik. Kahiwa-hiwalay pa. Kabalo.
Tama, kaya, kaya. Ay. Lods. Lods, bang kanin. Pero marami pang ulam. Kaya ubusin yung ulam. Madami, oh. Bulig.
Eat all you can.
Oh, sarap.
Panghimagas pa kami, mga idol, oh. Daing.
Biyaya ni Ka Engay.
Oh, oh. Ay, mga idol. Magpapaalam na. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching, mga idol. Paalam po. Right.